Siguro itong mga e-bike na to, balang araw eh magkakaroon sila ng mga station din na charging station. So ito yung e-bike mga master. Yan, yan si byaheng ebike. Makita nyo naman, no? Ang laki, ang laki nung, ang laki nung ano niya, ang laki nung likod niya. So hindi mo talaga akalain uh, uh, hindi siya e-bike. Lalo yung harap niyan, yung harap talagang makikita mo siya parang uh, ano siya, parang Kymco four hundred. Kymco four hundred. Yun, yung e-bike na yan. Yan yung e-bike. Una natin, no? Panis. So yan na ba yung magiging future ng mga riders? Magiging e-bike na lahat? <laughs> Hindi naman siguro na siguro mga malabo naman siguro mangyari yun. Yan, so napakalaki talaga ng ano niya, no? Yung likod niya. Parang T-Max yung uh, ano, lapad ng likod. So, kung hindi ka naka-helmet, talagang mapapara ka ng enforcer nito. <laughs> E-bike na yan eh. You know? Ay, yung gulong niya, medyo mataba na rin yung gulong niya, no? So, yan. Kung sa mga biglang tingin, talagang di mo mapagkamalang e-bike yan. Kala mo talaga siya uh, big scooter, no? Big scoot. Ah, scooter niya naman yun, kaya lang e-bike. <laughs> Eh, you know. Eh, siguro, top speed nito, bilis siguro, no? E-bike na to. Kasi ang laki, ang laki ng ano niya eh. Yung kayang marating ata ng ano, ng battery niya is, uh, di ko alam kung ilang kilometer eh kayang marating ng battery. Mamaya tatanong natin kung ilang kilometer yung kayang abutin ng uh, isang full charge ng kanyang battery, no? Although meron naman siyang baong power bank, parang power bank yung baon niya. Yun. So yun mga master, no? Para meron siyang uh, reserve power, kumbaga, na uh, makakauwi pa siya. Kasi wala namang ano eh. Wala pa kasi tayong mga Siguro in the future magkakaroon ng mga boat, no? Yung parang katulad ng mga gasoline station. Siguro itong mga e-bike na to, balang araw eh magkakaroon sila ng mga station din na charging station, no? <laughs> Oh, pwede mangyari yan eh, kasi sa pag dumami ng dumami yung e-bike, so magkakaroon na yan ng ano, charging station. Halimbawa dito sa Marilaque, mag, meron magtatayo rito ng charging station ng mga e-bike, no? Kasi importante at mahalaga yan, di ba? Oo, darating ang panahon, gaganyan, mag magkakaroon tayo ng ganyan. Yo, di ba? Ang sa tingin niyo mga master? Pwede, di ba? Kasi dumami na sila ng dumami, magkakaroon na ng negosyo ng gano'n, charging station. Ha? Ako, ako una nakaisip niya na, aywan ko lang. <laughs> Yan. Ano kaya? Ako kaya una magtatayo nun. Charging station. Bossmel yun, di ba? Ay, may ano pa dito. <coughs> Excuse me. Si ma'am. Naka-raider pala si ma'am, no? Raider one fifty. Parang kailan lang yung ride natin dito ng Raptor. So last year na yun. June, June, June three. Kung nagkakamali, June three, two thousand twenty-three. So mag-iisang taon na. Yan, ngayon lang ulit tayo naka-ride ulit dito sa Marilaque. Yo. Alright. Left and right. Okay. Stop na ba? Stop na ba? Stop na? Nangyari, nangyari. Ano, dito na ba yon? Dito na ba yon? Oh, dito na ba yon? Saan, saan? Ayun, dito na nga. Dito na kami. Yan, dyan na. Dyan na tayo. Alright. Alright. Dito ba kay Paris Deco? <laughs> Saan tayo? Pasok tayo doon? Diretso ba doon? Diretso ba doon? So, tayo. Pasok ako dito. Okay, okay, okay.
Tayo dito. Tayo dito, dito tayo. Ay, sa kabila, kabila. Doon tayo. Dulo, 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 go, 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 go. Up. Okay, right. Master Q. Ang C L.
Oh, magkano pustahan? Mali kayo.
Sa kabila. Mayakap. Okay.